Hello? Pwede pumasok? Sino kasama mo? Ha?
Anak ko.
Ala, grabe. Day, saan kayo dito natutulog?
Dito po.
Dito? Ala, grabe naman, Diday. Napakadumi. Hindi ba mangangalmot yung pusa?
Hindi naman po.
Kumusta ka naman?
Ah, sakit po yung ipin ko po.
Nasa tangipin mo?
Hmm.
Oh, sino mga kasama niyo dito, Day?
Mga kapatid po ng asawa ko.
Day, buti nagkakasya kayo dito.
Pag may natutulog po po, nasa labas muna po kami. Kapag po may gising na, kami po yung pumapalit po dito sa higaan po.
Hmm?
Palitan lang po.
Palitan. Kaya pala lagi kang wala dito.
Opo.
Eh, paano yan? Tulad niyan, maulan.
Sa Lababendo po kami.
Pag maulan, paano?
Sa Lababendo po, pumupunta po kami.
Ah, doon kayo talaga nag stay.
Opo.
Kawawa naman yung anak mo, Diday. Ha?
Dinadalan ko lang po siya ng jacket po pag pumupunta po kami doon.
Grabe. Talagang hindi kayo magkakasya dito kasi tingnan mo naman, no. Napakaliit lang talaga. Oo. Ilan ang natutulog dito?
Madami po.
Wala akong masabi, Diday. Talaga napakahirap pala ng sitwasyon mo dito. Nakainom ka na ng gamot.
Hindi pa po.
O anong oras ka pala nakauwi kagabi?
Kagabi po, alas 12 po.
Saka na kayo pumunta dito, alas 12.
Opo.
Oh, anong nangyari sa labas? Kumita ka naman.
Opo, tapos pinambili po namin ng pagkain kaninang tanghali po.
Diday, matanong ko lang, paano pag wala kang kinita?
Pag wala pong kinita, ano po, nanghihingi lang po kami sa kapitbahay ng pagkain.
Diday, nakontak mo na ba yung magulang mo?
Hindi po.
Ang daming nakapanood ng video mo. Anong masasabi mo? Napanood mo ba?
Wala naman po ako magawa sa lahat ng sinasabi po nila. Yung sinasabi naman po nila, nandito na po yun. Tapos sinasabi po nila, bata pa lang daw po ako, may anak na daw po ako. Malaking kasalanan daw po yun. Pero binabaliwala ko na lang po. Alam ko naman pong bata pa ako, hindi pa dapat karapat na mag-anak. Alam ko naman po na dapat nag-aaral pa po ako. Iniisip ko naman po yun.
Anong nararamdaman mo?
Mahirap po ang buhay. May anak, wala pong trabaho, wala po ipapakain sa anak. Nahirapan po ako.